Makakadampot na ito at meron kayong Facebook, eh, comment nyo lang tong ano, tong sticker, hanapin nyo lang to sa Facebook page, Kalaboy T V. At sa, sa YouTube, Kalaboy T V rin. So ilalapag ko siya dito, yan. Diba, ano, ganda ng tanawin dito sa dinayuhan natin para lang magtanim ng relo, no? Talagang palayan. Kita, ito si Kuya, may nagtatanim dun, no? Okay guys, ah, quarter to ten, yan, quarter to ten na. Andito ako ngayon sa may Nueva Ecija, sa may bypass road. Eto, may kubo. Sa harapan ko, yan, no, may kubo. Tapos, magbibigay tayo ng relo. Eto, relo, di ba? Yan, ah. Gumagana yan, gumagana.
What?
Ah, gumagana. Mga taga Nueva Ecija, eto. Kung sino makakadampot na ito at meron kayong Facebook, eh, comment nyo lang tong ano, tong sticker, hanapin nyo lang to sa Facebook page, Kalaboy T V. At sa, sa YouTube, Kalaboy T V rin. So ilalapag ko siya dito, yan. Diba, ano, ganda ng tanawin dito sa dinayuhan natin para lang magtanim ng relo, no? Talagang palayan. Kita, ano, si Kuya, may nagtatanim dun, no? O, diba? So, napakaganda rito. So, ipopost ko lang to para ibalot ko. Okay, yan guys, yan, pinlastic ko para kung sakaling umulan at hindi pa nila makuha. Safety yung relo, sticker, ayan. Lalagyan natin dito. Hehen. Eto, lagyan natin dyan. So ayan, maraming dumadaan dito, no? Bypass road. Ang sarap dito, lalo na mamaya pagka hapon, mga bandang alas singko. Kasi pag pupunta ako rito sa Gapan, sa Peñaranda, dito ako dumadaan. Ah, makita ko, may nagtatanim doon. Maya-maya dito yan sila mag-ano eh. Magpapahinga. So dito natin ito ilalagay. Sa madali lang naman nila makikita. So dito yan sila mag-ano. Dito sila magpapahinga mamaya. So, oh, dito. Lagay ko to dito. Unahan lang sila. Ayan. Ayan. Ayun. Diyan ko lang sila nilagay. So yung makakakuha naman dyan, kung may Facebook kayo. Kung may Facebook account kayo, i-comment nyo lang yung sticker na makikita nyo. Hanapin nyo lang yung kala.
One eternity later.
Okay guys, so dito na ulit tayo sa may karugtong pa rin to ng bypass.
Karugtong pa rin ito ng bypass dito. Ito, ibang kubo na naman siya, di ba?
Yes!
Ah, mayero. Tapos nawala na yung mga ano. Wala na dito yung mga nagtatanim, oh. Pansin niyo, wala na yung mga nagtatanim dyan. O, iba na rin yung ano, area. So, ayan. Tapos lumampas na tayo doon sa may ano, stoplight. Medyo malayo na yung pagitan. So, ito, lalapag na natin to. So, yung makakakuha rin nito, kung may cellphone kayo, eh, comment nyo na lang. Pero karamihan kasi dito, nagtatanim lang ng ano eh. Ng palay. Hindi nagtatanim lang ah. Nagtatanim sila ng palay. So, ngayon, iwan natin dito. Dito siya. Dito natin lalagay ito. Yung sticker. Yung sticker, pa-comment na lang. Hanapin nila sa YouTube at sa Facebook page. Salamat na marami, taga Nueva Ecija, mga taga Nueva Ecija. Okay, mga taga Nueva Ecija. Sa oras ng pahinga mamaya, alam ko marami magtatambay dyan eh. Ang hirap makikita niya yan. Imposible hindi na makita yan. Okay, maganda talaga rito sa probinsya, no? Walang jeep. Bihira sasakyan. Oh, one hundred pesos naman at saka sticker. Lalagay natin. one hundred pesos para sa panggasolina naman. <laughs> Panggasolina naman. Oh, doon tayo banda naman, doon. Doon tayo banda, doon. Bago tayo makalabas sa itong bypass na to, bago tayo makarating sa Peñaranda. Okay, hanap tayo. Paglalapagan na ito. one hundred pesos, panggasolina lang to ha. Panggasolina lang. one hundred pesos sa Bangkok Gold. fourteen karat Bangkok Gold. Hanap na tayo doon na banda. Kasi dito, naglagay na tayo rito ng relo. Tapos doon banda, sa unahan doon banda, lampas ng stoplight, naglagay tayo ng relo din doon. Kaya ngayon, one hundred pesos naman. Tatlo yan. Alright, di ba? Nandito tayo sa Nueva Ecija, di ba? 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 Oh, di ba sa Nueva Ecija? <laughs> Magre-relax muna tayo. Bukas na tayo uwi.
What? What?
Kakabitan natin ito sticker at saka one hundred pesos at saka Bangkok forty carats Bangkok Gold. Tignan natin ito.
Mm. Nakikita niyo yung anong yon, yung kubo na yon. Yun o. Sa may gitna ng palay. Kita natin.
Layo pala niya, oh.
Ayun na. Lagyan na natin doon. Pangmerienda lang na makakakuha doon. Ready na tayo. Mag-eleven na para makakain na tayo doon. Pwede pa yun eh. Ah.
Hindi pa yan at saka sila talaga pa.
Ayun na. Kita niyo yun ah. Doon ko nilagay.